Good morning. So, hayaan mo nga po na tayo magbulay-bulay sa umagang ito sa loob po ng Biblia. So, mapapansin po lang ay sa social media ay may nagtuturo ng ganito. Handa ka na ba sa pagdating ng ating Panginoon? So, maging po sa sasakyan, no? Mayroon po nagbibigay ng mga tracts about preparing God, uh, about preparing, no? So, na sinasabi, handa ka na ba sa pagdating ng ating Panginoon? So, kung titingnan po natin, may uring pananampalataya na hinahanap ang Diyos sa bawat panahon. So, kaya nga po, kung titingnan po natin ng first coming, sino po ang unang pinili ng Diyos? Sa Old Testament, makikita po natin na, na ang unang pinili ng Diyos na siyang tagapanguna ay si Adan. Ayan. Subalit, kalaunan siya po ay nagkasala sapagkat hindi po siya nakasunod sa kalooban ng Diyos. Kaya umalis po ang Diyos para gumawa ng kaparaanan ng Diyos kung ano ang, ang gagawin niya. Magmula kay Adan, pinili niya po si Abraham ng pangalawang pagkakataon. Kaya nagkaroon, um, ang Diyos ay nangako kay Abraham, nagkaroon ng covenant gaya po kay Adan. Anong covenant po ang binigay kay Abraham? Pararamihin niya ang lahi ni Abraham. Iyon po ang pangako ng Diyos. Pararamihin na kasing dami ng buhangin. Ang, iyon po ang sabi ng Panginoon. Subalit kung titingnan po natin ang kalagayan ni Abraham, sila po ay matatanda ng mag-asawa ni Sarah. Subalit ang pangako ay pangako. Tama? Yan po. So, subalit, kung titingnan po natin, ay ang lahi ni Abraham ay nagkasala. No? Kaya pumili na naman po siya ng panibago. Sa panahon po ni Noah, siya po yung napili ng Diyos. No? Sa panahon ni Noah. So, ginawa niya po yung uh, pinapagawa sa, sa kanya ng Diyos at gaya po ng mga panukala. Kaya nga po, nung nangaral si Noah, hindi po siya pinakinggan ng mga tao. Kaya sila lang po naligtas nung dumating ang baha. Subalit kalaunan, nagkasala na rin po si Noah. So kung titingnan po natin, salin-salin po ang kasalanan magmula kay Adan. Na po, salin-salin.
Kaya po, ayon sa propesiya ay paparusahan ang lahi ni Abraham sapagkat sila ay nagkasala. Ayan. So makukulong po ang lahi ni, Agla, ni Abraham sa Ehipto. Ngunit nangako ang Diyos na naman na pag-alis nila sa Ehipto, paglaya nila ay sila ay mayaman na. So nakulong po sila ng four hundred years sa Ehipto dahil po sa kasalanan. So kaya pagdating po sa panahon ni, Nus- ni Moses, siya naman po yung pinili ng Diyos. No? Pinili si Moses ng Diyos. So siya po yung nagligtas sa Ehipto. So kaya po, <clears throat> natupad po yung pangako ng Diyos na magiging mayaman sila. Yes. Pag alis po nila sa Ehipto, ay meron na po silang ari-arian. Ginto, no? Baka, no? Mga tupa. So, mayaman na po sila. So, pangako kasi ng Diyos ay tinutupad. Ngunit ang Diyos, ang tao ay ang hindi tumutupad. No? So, kaya kung titingnan po natin, yun po yung uri ng pananampalataya sa panahon nila. Subalit nagkasala po ang lahi nila. Paulit-ulit na pagkakasala sapagkat hindi po makasunod sa katotohanan. Bagamat po ay itinuro ni Moses kung ano ang mga panukala ng Diyos, ngunit pagdating ng katuparan, hindi po nila naunawaan ang tunay na layunin ng Diyos. Na po, kaya po nagkasala po sila. Sa ating panahon ay mayroong uri ng pananampalataya na hinahanap ang Diyos. Anong kayang klaseng uri ng pananampalataya? Kaya nga po sinasabi sa kanyang banal na kasulatan na mayroon pa kaya akong madadatnan uri ng pananampalataya na hinahanap ko. So, ibig sabihin, yung kalooban ng Diyos na pananampalataya na dapat nasusundan natin kung ano ang ginugusto ng Diyos. So, una po, kaya nga po, yung uring pananampalataya ay yung hindi nasisira. Mababasa po natin sa First Peter chapter one verse twenty-three, the imperishable seed. So, yung seed po ay pumapatungkol sa kanyang salita.
Dapat masundan natin kung anong klaseng pananampalataya ang hinahanap ng Diyos. So, imperishable seed, hindi po siya nasisira o hindi siya nabubulok. So, ito po yung uri ng pananampalataya na hinahanap ng Diyos. Pangalawa, ang sabi po sa Hebreo chapter eleven verse six ng ganito: hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat ang sinumang lumili, lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalataya. May Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. So, ang pananampalataya na hinahanap ng Diyos, yung talagang sumusunod ng totoo, na inuuna ang Diyos higit sa lahat. At merong pagsasacrifice. At inaaral ang kanyang mga salita. So, minamaster po kung ano ang kalooban ng Diyos. Kaya nga po yung sabi po, seek first the kingdom of God in uh, all these things shall be added unto you. So, lahat ng bagay ay dapat uh, ibigay natin sa ating Panginoon. Gawin natin yung kanyang mga panukala. Una po yung pag-aaral ng kanyang mga salita ay talagang aralin mabuti. Yes. Master education. Ika nga. Kasi ganun din po sa panahon nila Moses, inaral nila mabuti. Ang problema ay hindi nila po naunawaan yung deeper understanding na nakapaloob nito. Yung layunin ng Diyos. Yung revealed word. Sa ating panahon, may revealed word po. Ay ito po ay ang Book of Revelation na dapat nating maunawaan. So ngayong umaga, nawa po sa uh, limited na oras na ibinigay sa atin, nawa po isipin natin mabuti kung anong uri ng pananampalataya ang hinahanap ng Diyos. Yung pananampalataya na hindi nasisira ayon sa First Peter chapter one verse twenty-three. God bless you po sa atin lahat and good morning!